Sabi ng pamangkin ko,
Tito, baka makita mo yung favorite kong acrylic painter. Nag-iwan na rin doon ako ng bato para pintahan mo. Subukan mo, Tito, ang ganda nun.
Talaga? Maganda yun?
Opo, Tito, bagay na bagay sa nalalapit na pasukan.
Ayun na nga at kinuha ko na nga yung acrylic painter niya. Meron na itong 48 colors. At ang sabi pa niya,
Alam mo ba kung ano yung gusto ko dun, Tito? Dual-ended acrylic markers ito.
Anong meron dun?
Dalawa yung tip niya sa isang kulay. Pwedeng pang paint at pwedeng pang sulat.
Talaga?
At alam mo ba kung bakit meron kang bato? Dahil pwede kang mag-paint sa bato gamit ang acrylic painter ko. Pwede rin sa bote, sa metal, sa papel, sa kahoy, sa glass at sa phone case mo. Basta gamit mo to acrylic painter ko. Water-based na to at odorless kaya hindi masakit sa ilong. Maganda na rin yung design niya para sa better grip.
Oo nga eh, hindi ako nahihirapang mag-drawing o magpinta dito sa bato.
Alam mo ba yung pinaka-tip niyan? Nylon material na yan, kaya hindi madaling bumuka or masira.
Ang galing naman.
At pansin mo, sobrang tingkad ng kulay niya. Ang ganda.
Oo nga eh. Parang may mga maiisip na akong gagawin dito sa acrylic painter na to.
Ano-ano mga gagawin mo?
Madami.
Madami? Eh di ba akin yung acrylic painter na yan?
<laughs> Ay oo nga pala.
Bumili ka na lang sa TikTok shop mo. Murang-mura lang naman yan, di ba?
Oo nga, murang-mura to. Bibili na lang ako.